Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, babiyahe tayo ng Polillo Island. So dala natin tong Z X four R. Whew, ang pagod paglalabas nito. Tara, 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 let's go. Whew, ang dami natin dala. <laughs> Isang backpack tapos yung lagay ng helmet, yung bag. Meron ding laman na Jollibee. <laughs> Tsaka kapote, yun. Para in case na umulan, meron tayong dala. So, before we start this vlog, uh, pray muna tayo. Lord, thank you for this day po, Lord. Thank you sa blessing na binibigay mo po sa amin, Lord, sa pang-araw-araw po, Lord. Lord, I pray po na ingatan mo po ako sa aking biyahe po, Lord, patungo ng Polillo Island. Lord, I pray na bigyan mo ako ng kalakasan, katalinuhan sa pagmamaneho. Bigyan mo po ako ng uh, uh, malinaw na mata po, Lord, sa aking pagbiyahe po, Lord. And I pray po, Lord, sa aking mga kasabay na ingatan mo rin po sila. Bigyan niyo po sila ng katalinuhan at kalakasan sa pagmamaneho. Naway hindi po antukin ang bawat driver po, Lord. Lord, we lift up everything to you, Lord. In Jesus' name, amen. Alright. Let's go. So, sa Antipolo na ako magagas dahil two bar na lang to. At ayan yung odo natin, trip A, two thousand eleven na. Magpapa-change oil na after three thousand or before and after. Basta. <laughs> Excited ako mag-change oil ulit eh. <laughs> Excited gumastos. Ah, di na ako nag-riding jacket kasi mainit ah. Ito pa nga lang suot ko ngayon, naiinitan na ako eh. Nagpalit din pala ako ng clear lens sa aking helmet dahil nga gabi, mahirap mag-drive pagka naka iridium lens or smoke lens, yung mga dark. Kaya dapat pagpabiyahe kayo ng malayuan tas gabi, mas mabuti na clear lens yung gagamitin nyo para mas visible, di ba? Ang oras ngayon ay ten oh six. Woo! Dapat mahabol natin yung biyahe ng one A M, yung Star Horse. So mayroon tayong three hours na biyahe. At saktong <laughs> lampas na pala ng one. <laughs> Lampas ng one bago tayo dumating dun. Pero try nating bilisan. Siyempre, may kasamang pag-iingat yun. Hindi lang basta bibilisan.
Hindi ko pala napalitan ng settings yung ating GoPro. Medyo ano siya, madilim. Hindi tayo naka night mode. Ayan, inaya ako ng mga kaibigan natin na mag-ride ngayong gabi sa Marilaque. Kaso ayun nga, babiyahe tayo pa Quezon. Plano sana sasabay tayo sa kanila papuntang Marilaque, tapos labas natin ang Sampaloc sa may ano ba yun? Saan nga ba yun? Tanay? Yung labasan ano, uh, Jollibee. Basta di ko alam kasi yung mga tawag eh. Maganda bumiyahe ngayon dahil Sunday, kokonti yung mga lumalabas. Tapos gabi pa. So talagang kokonti yung makakasabay natin lalo sa bundok. Sa Antipolo tayo magpagas dahil mas mura doon compare dito. Syempre sa Petron pa din tayo. Petron lover. <laughs> Pero alam nyo guys, kung gusto nyo na ng murang gasolina, punta lang kayo sa Fairview. Or kung napagawi kayo sa Fairview, magpa-full tank na kayo doon. Matik, ang mura ng mga gas. Nagpagas ako kanina doon, fifty-one pesos lang yung uh, uh, premium. Pinagpagasan ko yung ano eh, ginasan ko yung A D B one sixty para full tank lagi. Ganun talaga. Para hindi tayo <laughs> magka-aberya sa daan pag naubusan ng gasolina. Kasi na-experience ko yun dun sa Rouser. Kala ko aabot pa sa gasoline station. Kaso hindi umabot. Ayun, tulak malala. Nakapag-angkas pa ako para lang bumili ng gasolina. Okay guys, dito na tayo sa Marcos Highway. Dito sa Marcos Highway dapat lagi kang alerto eh. Bigla na lang merong na kabig pa kaliwa o pakanan. <laughs> Delix. Takbong pogi lang tayo. Puno na naman yung likod ko. Pero sanay naman yung likod ko sa mabibigat na bagay, mga bag. Kasi yung bag ko pampasok, everyday kong daladala yun. Siguro nasa fifteen kilos. <laughs> fifteen kilos din yun, or I'm not sure kung twenty kilos pa nga eh. Nandun kasi yung mga ano ko, laptop, tools, at kung ano-ano pa mga I T peripherals. Okay guys, dito na tayo sa Antipolo. Malapit na tayo sa gas station. Namiss kong bumangking ah. Kaso walang bangkingan dito eh. Likuan lang. Pero hindi bangkingan. Uy, ganda ng tunog nun ah. Okay guys, dito na tayo sa Petron. Kung saan ako nagpapagas. Ay pagkadamot. Full tank tayo, full tank. Full tank sir, fifty pesos. Joke lang. <laughs> Full tank, full tank. X C S. Ah, ah.
Full tank, fifty pesos.
Ah, full tank. <laughs> Nag-roll back ba sir?
Ay sir, nag-roll back yan isang araw.
Okay na yan sir. Gawin mo na lang ano, five hundred. Para sakto.
Oo. Ano ah?
Yan. Okay na sir. Thanks. Ito sir, oh. Resibo na lang din po.
Ano lang sisi?
four hundred sir. Opo. Maingay lang.
Sir?
Maingay lang.
Yeah, mababagay din naman sana, four hundred ka.
<laughs> Ay, sorry.
Mas marami ang may ingay ngayon ang lilit na motor.
Oo.
Eh, ito, talagang nababagay, four hundred. Eh, yun, one fifty lang.
Oo.
one fifty c c, pero mas maingay pa.
<laughs>
Mga four hundred.
Mga ano, kargado. <laughs> Yan, full tank na tayo.
May ganyan na ako, Jack. Pwede na ako.
Alright.
Magkano naman ang ganyan, sir? Magkano naman po?
five hundred, sir. five hundred K.
Pesos?
<laughs> Pesos. Full tank. <laughs> Thank you, sir. Thank you. <laughs> Cute na sir eh. Woo! Alright, full tank na naman si Easy. <laughs> Hanggang pagbalik na to ng Manila. At tayo ay dumiretso na. Baka tayo ay malate ng uh, dating. Maiwanan tayo ng Roro. Pag naiwanan tayo ng Roro ng one A M, doon na tayo sa <laughs> five A M or five thirty A M. So maghihintay pa tayo ng apat na oras pag na-late tayo. Mamaya naman sa bundok, hindi rin ako masyado makakapag-vlog dahil madilim. Wala rin masyado makikita. Depende lang kung may sasabihin akong something na mahalaga. <laughs> Tigil muna tayo dito sa Unioil. Set up lang natin yung Google Map natin. Gulat ako dun ah. <laughs> Bigla na lang umaarangkada si Bossing. Alright. So meron pa tayong dalawang oras at uh, twenty-six minutes na tatakbuhin patungo ng Ungos Real. After sa Ungos Real, sakay natin sa Roro. At mga dalawang oras pa yung biyahe nun patungo ng Polillo Island. So saktong one oh four yung dating natin sa Ungos Real. So try nating habulin kahit mga dalawang oras at mga ganun, dalawang oras. Basta makarating tayo doon before one para makasakay pa rin tayo sa Roro. Hindi ko na sinet up yung camera ko dito sa harapan. Wala din naman masyadong makikita. <laughs> Puro kadiliman. Ba't nag-traffic dito? Ah, kaya pala. Susugudin ko na po ha. Kasi kailangan ko ng mauna. Mauna pong bumiyahe. <laughs> Baka ako'y malate.
Ah, panibagong kalsada. Kasi mag-e-election na eh. Kailangan yan, kailangan. Tama lang din kasi masyado na rin malubak dito sa kalsadang to. Sarap pumaking dito. Sayad Siko. Ay no. Yay! So, makakarating tayo doon one oh two A M. <laughs> Nabawasan ng two minutes. Tapos meron pa tayong dalawang oras bago makarating doon. Abot to, abot. Makakarating tayo at makakaabot. Mukhang babiyahe rin sila papuntang Polillo Island ah. Full pack sila oh. <laughs> Paunahin natin sila. Para may kasabay tayo, di ba? God sniper nyo oh. Naka-pipe na. Naka-R C B pa. Meron nga pala tayong hinahabol na oras. Ow! May lubak. Alright, bankingan na to. <laughs> Kulang talaga yung ilaw natin pagka sa madilim, no? Kailangan talaga natin ng mini driving light. Okay siya pagka sa straight. Kaso pag bumabanking na, ayan, no? Nawawala. <laughs> Gaspol! Ano lang tayo, chill. Chill, chill, chill. Ah, sige, wala nang binabaan ng ilaw to. <laughs> Hindi rin naman sila nagbababa ng kanilang mga ilaw. So, wag na rin tayo magbaba ng ating ilaw. Mukhang mga ano to ah, galing sa mga long ride. Galing Infanta. Madami kasing beach sa Infanta, Quezon. Kaya dinadayo din talaga. Kahit yung Polillo Island, dinadayo din nila.
Uy, lubak yun ah. Delikado yun. May sumasabay sa ating Raider one fifty. <laughs> Na-triggered sa tunog. O ganon. Maingay lang to pero di ako nakipagkarera. Okay guys, malapit na tayo sa Famy Laguna. At kanina, ang arrival natin dun sa Ungos is one oh four A M. Ngayon, twelve thirty-five A M na. <laughs> So nakatipid tayo ng, uh, I mean, napabilis natin ng thirty minutes yung ating biyahe. <laughs> Woo! Gaspol! <laughs> Ganda ng kalsada ngayon dito ah. <laughs> Oo, ang smooth ng kalsada. Kaso masyado lang madilim kaya hindi tayo makapagpabilis masyado. Alalay pa din tayo. Baka biglang may tumawid or may nakapark eh. Mahirap na. <laughs> Sheesh! Pag dumaan ka talaga dito papuntang Quezon, dito mo masusubukan yung shock mo kung gaano ba talaga kaganda. Isa pa.
Mas maganda pala pag tumatago ka dito kasi dama yung katawan mo, hindi ka sasalpukin ng hangin. So sobrang helpful nitong windshield natin. Palit lang tayo battery. So yung arrival time natin ngayon ay twelve thirty-three A M na. <laughs> thirty-one minutes bro. <laughs> So try pa natin mas maaga pa. Kasi meron pa tayong isang oras na tatakbuhin patungo ng Real Quezon. Palit lang ang battery, tsaka update sa aking mga minamahal sa buhay. Alright. Hi, may kumakanta na naman dito. Kahit madaling araw, may nagkakantahan dito eh. <laughs> Alright, let's go na ulit. Wala palang charge yung isa natin battery. So, try pa nating mas mapaaga ng dating sa Ungos Real. Doon na tayo kumain. Chinarge ko muna yung isang battery dahil may dala naman akong power bank, so pwede tayo mag-charge. Okay guys, dito na tayo sa bayan ng uh, Real. So four minutes na lang, nandun na tayo sa Ungos Port. At nakuha natin uh, yung arrival time ng twelve thirty A M. So nagmabagal na lang din ako after dito sa Fame kasi sobrang lulubak. Ang sakit sa puwet. Tsaka nakakalog yung <laughs> aking ulo. Kagandahan naman doon, gising tayo. <laughs> Isang beses din akong nag-overshoot. <laughs> Ang lupit. Nag-slide yung gulong ko sa pagpreno ko. Pero gumana naman yung A B S. Kaya naging normal din yung ikot ng gulong. Yun yung kagandahan pagka may A B S tsaka traction control. Talagang uh, kontrolado, hindi kanya itutumba. <laughs> I mean, hindi kanya ididisgrasya. Depende na lang kung hindi ka magpepreno, kung dire-diretso lang. So, dito na tayo. One minute na lang. Woo! Ang ingay.
Let's go! Star Horse.
Alauna natin, alauna.
Polillo.
Sir,
Magkano po?
terminal fee lang po, sir. thirty lang po.
Barya-barya lang sa umaga.
Bariyang barya.
Ay, wala akong <laughs> barya. one hundred may paano ah.
one hundred.
Panukli.
Oh, sige, dalhin ko na lang sa'yo, sir, yung kan, sukli.
Sige po.
Sir. Ito po, oh, sa Coast Guard.
Ah, ah, sige.
Okay.
Okay. So, we are here. So, ito yung sasakyan natin na Roro Star Horse. So, palamigin lang natin yung makina bago natin isakay. Ay! Dalhin ko pala sa Coast Guard to. Ito, sir. Tapos, sakay na natin. Tapos may kukunin pa tayong sukli na seventy pesos. Kasi meron terminal fee na thirty pesos. Bukod pa yung terminal fee sa Polillo. So, pabilang ako, sir. four hundred ata yan. Ito.
Magkano bilhin niyo, sir? Sa big bike, sir?
Ha?
Big bike, magkano bilhin niyo?
Ah, uh, mabot siya ng ano eh, five hundred thirty-five.
Ah, sir.
Sir, yung tali nito dito ha.
Ah, sir.
Tapos sa kabila, dito ang lusot, sa ilalim.
Ah, paano?
Huwag pa ganun. Bali ang daan dito.
Ah,
Tapos lusot dito. Okay guys, dito na tayo sa Star Horse. At yan, yung motor natin, buti hindi umulan. So check natin yung gulong natin. Napalaban tayo ng bankingan ng konti. Ayan o. <laughs> Konti lang naman. Sheesh. Okay guys, nandito na tayo sa bayan ng Polillo. At kinold start ko na tong motor dahil uh, medyo matagal tong i-cold start. Yan, fifty-seven pa lang. Tapos ang lamig pa kanina. So meron na tayong three thousand one hundred fifty-eight odo in total. Tapos yung natatakbo is two one three three. Ang tatakbo ng ating uh, trip A. So pagdating ng three thousand, change oil na tayo. Welcome to Polillo Island. Tito ko ay uh, kapitan dito ng Saibel Fastcraft. Yung nandito sa gilid. At may natira pa tayong three bar. three bar or four bar? four bar to kasi pag naka side view. Ay, naka side view. Pag naka side stand, three bar lang siya.
Papunta na pa, hintayin nyo muna ako magsabi.
Okay.
Waiting lang tayo magpababa. May babayaran pa tayo dito ng terminal fee. twenty pesos ata. Binayaran kong terminal fee sa Real, sa Umos Port ay thirty pesos. Ayan, ayan, ayan. Bababa na nila. Let's go! Excited na ako. <laughs> Na-excite. Saka Tito Pogo. So may binayaran tayo ng twenty pesos na terminal fee. So saan tayo didiretso? Daan muna tayo dito. Nandito kasi yung kapatid ko, Cassandra. Bago tayo dumiretso sa bahay. Cass? Sino nandyan?
Amats na yun ay.
Sino?
Bakit na naman?
<laughs> Bangkiki ka na naman.
Okay, isa tutulog.
Lasing ka na naman.
Hindi po.
<laughs>
Ano ito ko? Ay, kumain. Kakain ka. Madami nang tulog sa bahay. Sa kanila, sa inyo.
Okay, let's go home. So, andito si na Cassandra sa akin na ate Nanan. At ito yung motor ng mama, yung Honda Click. Pasensya na po. Ang ingay ng motor natin. Ay.
Woo! Let's go! Okay guys, dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out! Vlog tayo dito. Alright, bye-bye. <laughs>